Kaduha nga bagyo, mga lods. Bagyong Ulang. Mindanao area ni, mga lods, Butuan City, Caraga Region, no? Kusog kay ulan, mga idol, oh. 8:30 in the morning. Kusog kaayo, mga idol, oh. Kusog ang ulan, mga lods. Butuan City, mga idol. Butuan City ni kusog ng ulan diri, mga idol, oh. So kuan siguro ni, mga idol, kay layo-layo pa man to. So mga ikom siguro ni kuan. Ikom sa bagyo. Kanang mga tumoy-tumoy ba. Ay, hapit na diri. Kaduha na ni, mga idol. Continue ang support. Grabe ng bagyo, mga idol. Dagan akong bata, mga idol, hadlok.
Almost flood.
Hinay na, mga idol.
It's almost flood. Almost flood.
Tugas ulan eh. Kalit lang siya, mga idol. Hinay na, mga idol. Kulimlim ang mga idol. Tubig na. Nawa ang kuan panahon, mga idol, diri sa Butuan, oh. Kuan siya, mga idol, kanang ngit-ngit. So dali ra kaayo ito nga uwan, mga idol, oh. Matubig na ang among natad. Ngit-ngit ang panahon diri, mga idol. Ngit-ngit. Ngit-ngit ang panahon sa Butuan City karon. Tungod siguro ni sa bagyo. So mag-ingat tayong lahat, mga lods, sa madaanan ng bagyo. Mag-ingat ang lahat. Mag-pray. Sama-sama tayong madalangin, magdalangin. Sana, anong tawag yan? Sila kayo mag-ampo. Manalangin tayo, mga lods.
Amahan namo nga sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot sa yuta ug sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagpasaylo kami sa sala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Himoa luwasa kami sa madautan. Amen. Amen. Thanks for watching.